Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot. Sinabi ko na sa inyo, ako'y aalis, ngunit babalik ako. Kung iniibig ninyo ako, ikagagalak ninyo ang pagpunta ko sa Ama, sapagkat dakila ang Ama kaysa sa akin. Sinasabi ko na sa inyo, bago pa mangyari, upang kung mangyari na, kayo'y manalig sa akin, hindi na ako kahahaba ng pagsasalita sa inyo, sapagkat dumarating na ang pinuno ng sanlibutang ito. Wala siyang kapangyarihan sa akin, subalit dapat makilala ng sanlibutan na iniibig ko ang Ama at ang ginagawa ko'y ang iniutos niya sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Sinasabi ng Panginoon, ang kapayapaan ay iniwan niya sa atin at binibigay niya ang kanyang kapayapaan. Kung tayo ay mamamatay, ay maging dapat na makasama sa kanyang kaluwalhatian, ay gumawa tayo ng mabuti at kalugod-lugod sa Diyos habang may panahon pa at habang tayo nabubuhay sa mundong ibabaw. Manalangin po tayo. Panginoon kong Diyos, ituro mo po ang tamang daan papunta sa iyo. Pangunahan mo po ako sa tamang landas na dapat tahakin papunta sa iyo tungo sa buhay na walang hanggan. Isama mo po ako sa inyong kaharian kapag ako ay pumanaw na. At ang lahat ng ito ay samot dalangin ko sa matamis na pangalan ni Kristo Jesus. Amen.